At Michelle Ortega, hindi inilihim sa anak na si Ysabel ang sitwasyon ng naging relasyon nila ni Senator Lito Lapid. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Michelle Ortega na hindi niya itinago sa kanyang anak na si Ysabel Ortega ang buong katotohanan ng kanyang relasyon sa ama nito, si Senator Lito Lapid. Nagkaroon ng relasyon sina Michelle at ang senador noong 21 years old lamang ang aktres at kasagsagan ng kanyang That's Entertainment Days. Ito ay sa kabila ng katotohanan na alam ni Michelle na may pamilyang tunay si Lito. Ayon kay Michelle, kailangan niya maging honest sa kanyang anak kaya sinabi niya rito ang buong katotohanan, ang uri ng relasyon na mayroon sila ng ama nito na may lifespan lamang at hindi talaga pwedeng magtagal. Sinabi rin ni Michelle na hindi niya nakita ang kanyang sarili na tatanda kasama si Lito dahil alam niya raw na may sarili itong pamilya. Naramdaman niya raw na na-reach na ng kanilang relasyon ni Lito ang lifespan kaya nakipaghiwalay na siya dito, ngunit masayang masaya siya dahil nagkaroon siya ng isang Ysabel. Dahil dito kaya't habang lumalaki ay alam daw ni Ysabel na ang kanyang ama ay may sariling pamilya dahil hindi siya nagsinungaling dito. Sa ngayon ay masaya na si Michelle at kasal kay Police General Greg Pimentel. At iyan aking balitang showbiz para sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.